Nag-long ride kami, mga guys, oh, sa may malapit, oo, kasi naidlaw na kami sa mga trail-trail kay ginambal bla. Gusto namon masulod-sulod sa mga wayang-wayang. Siyempre, magtudlanay, kadlawanay, kag kabalo ka na, mamutungay. <laughs> Oo, gusto mo man eh. At least ano ka pa ya, puro ka lang plano. Kami, ari na kami diyon na. Gatamsak agi namon sa amon lugar nga gusto kadtuan. Ay, ambot na lang simo. Hello, magandang morning. Di ka na, baw gaulat kami di simo. Ay, sus, ano ka naman imo? Yaman, way ka man nagbangon. Gusto mo mamalipay, bala hambal mo. Upod ta, mabike-bike ta ya. San-o ka pa ya? <laughs> Gaulat kami di kagina pa, nataka na ko, ate, mauna na lang kami. Ate, bala ka da, kay kami, gigil na gigil na gid kami magsipa ya. <laughs> Oo, totoo gid na ya, di puta.
Wow!
So, istoryahan kita kung paano kami malilipay sa isang semana, kaisa lang. Siyempre, ang pagbabike, oo, mga guys. Kay man, ang kabuhi namon ya, nagaangkonekta na bala sa bike, haw. <laughs> Ikaw, kung mahilig ka magbike, hindi ka lang ya basta tulok-tulok, upgrade bike. Bike, bike, kay gid bala nga layo-layo nga lugar, oh, para makita mo man ang wala mo makita. Kay basi madula ka sa kalibutan nga way man gyapon nilagawan. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ari na, mga guys, so nagkadto naman kami sa wayang. Oo, pag ginambal mo gani nga wayang, siyempre, damo-damo kakahuyan. Oo, mangita kita di halo kung may dadakpon, pero kung wala, ate, kahit langgam lang, okay na yan. <laughs> Ay, di puta, dira man sa iya ya, animal.
Gago!
So, ang ilagawan namon, mga guys, no, dire lang nilampi sa may ano bla, sa may Mamapas. Oo, amo ni sang ginakarerahan sang iya ka iknal bla. Nagsulod kami di, kay way kami kaagi na di mo. Kabalo ka naman ya, permi kami galibot-libot adi, pero hindi man gyapon namon matultulan kung ano ni amon nga kinahanglan sudlan. So, padayon tayo, nagdulog-dulog kami, mga guys, paglabot sa punta, lakat naman kami, kay nga amon gali nga ginaagyan, iya gali ka mga pang-enduro bikes, baw ti, siyempre, eh, slow-slow lang tayo, hindi tayo mag-feeling riders, di kay basi magbalang-balang kita bala paglumpat mo sa may punta, kag hindi ka na mapuslan. <laughs> Oo, iba pa kasi, mga guys, yung inaagyan talaga ng mga enduro riders kaysa sa mga XC, no? Oo, kasi pag hinambal mong XC, medyo manubo-nubo lang gid na yang amon kaya. Hindi kami kailangan maglumpat ng taas. Gusto lang namin talaga makita ang ilalagyan kung the best man. Mambal ko, the best gid man. Parang daw alang-alang. <laughs> Lantawa si Kaproben bla na sa piyak na, dira gid na sa magi na. Oh. <laughs> Ay, katunto nga tao, duhangag.
Gago!
So, nakita nyo naman, mga guys, no, ang alagyan sa mga enduro riders, no, tama gid ya kadalom. So, si Maninoy ninyo kag ang mga kumpare ko, siyempre, tamang tulak lang tayo. Ito naman yung kasama namin, yung si Boy, ano, Espalto, feeling rider, eh, medyo palumpat-lumpat man kuno abi para mahambalan bala baw. Sagad-sagad, bad, pero sa totoo lang, grabe na kulba ya, kaladula itlog ya gani sang lantaw na. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Basta hindi ko na paghambal, ah. Basi mambal sa karon nga, baw, ginalaygay gid ni Maninoy ang akon nga tubangan. <laughs> Oo, sige na, sige na, padayon na. So, namutong kami, mga guys. Nakita nyo naman, gisakaan kami ni Boss John sang ano, sang butong. Siyempre, nagbayad ta da ya. Hindi na pwede nga hindi mabaydan ang pangabudlay sang tao. Baw, kanamit-namit gali, no? Priska-priska gid man gali mga bag-o hulog nga butong, no? Nalantawan ninyo bala na, baw, mga priska nga bugnay. Ay, hindi mo gid na, mga guys, makita diri sa syudad. Mabakal ka pa guro nga tawag bala nga mabakal ka, pero laya na, pero diri, oh, sus, Maryosep. Priska-priska, una mo pa lang nga supsop sang sabaw ka butong, baw. Gatamsak agi, fresh na fresh gid ya. <laughs> O, ara na. Finally, mga guys, so natapos na kita sa pamutong. Ari, o, matabok-tabok naman ta sa suba-suba ni, o, malapos naman ta to sa hambal ni Kap Ruben nga gin-agyan namon sa ligad. Didto kuno na ang iya nga outro, amo na hambal ta nga outro bala, guluwaan, baw, ti kinahanglan ta gid magtubog sa suba para naman at least mabasa-basa. <laughs> Pero amo ang problema, mga guys, no? Nagatubog na kami sa tubig di, oh, baw, yun di puta, dugay-dugay nagtalithi na, oo, nagbasa-basa gid man ang amon mga bumbunan. Ay, hambal ni Kap, way na kuno ulan, pero dugay-dugay, wari nagpatak-patak na, yun di puta. Ay, si pare ko Mercurio, diin na to nagkadto. Pre, diin ka na, pre? Di na ni akong kumpare man. Ari, animal ya gali sa gilid ko di ho. Gapanago sa gali sa dahon sang anahaw. Pwede na takpan ni bubunbunan. Pwede gali. Ay, yun di puta.
Gago!
Sa mga gapamangkot, no, kung nami na ila lagyan di, di ko na ni masabat subong. Sunod lang kamo kadto, ha, kung hindi na bala maglunang-lunang, baw, grabe gali daus-os ang tubig di pagbagyo, no, hambal ni Nong John, baw, ti, way pa gid nila makay-o maayo ang dalan. Sa sunod lang kami liwat lagaw di, pag nami ang dalan, pero hambal ko, bisan di na magkay-o, Nong, okay lang na lagawan, importante kabalo kami mangawan. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Amo gid abi na gusto namon ang mga lasang-lasang bala, amo na gusto namon agyan para at least siya daw may challenge man ba. <laughs> Oo, may challenge, siyempre, eh, malagaw ka na gid lang, wala pa challenge, di bala? So, ayan na ngani, mga guys, finally, nakapahuway-huway na gid man kita sa trail-trail. No, mapuli na kita, pero nami-nami tani ang tiyempo, no? Bigla na lang bala nga daw hindi na maintindihan, nagakumod-kumod na sa kag ari, no, nagbasa-basa ng dalan. Hambal ko, okay pa naman. Hambal ni Kap Ruben, hindi na. Hindi na naman nami kay, oh, nabundakan na tayo, di puta, puli ta. Ay, babay na sa inyo, ah. Hanggang dito na lang kami, mga guys. Susunod na naman na kay basa na gid man kami. Halin kami sa basa, basa man gyapon. <laughs> Bye-bye, God bless, mga yuti puta.